Pala yung ugali niya, mabait, ah, ma mapapakisamahan. Hmm, makukuwentuhan mo ng kung ano-ano. Lahat ng kalokohan mo, lahat lahat ng gusto mo, lahat ng mga problema mo, nasasabihan mo siya, na pwede mong maging kaibigan, yun.
Nag-iba yung tingin ko kay Andrew dahil mabait siya sa akin. Naintindihan niya kung ano yung sitwasyon ko, yung problema ko. Siya lang yung taong kaibigan ko dito sa Maynila na nakaintindi sa akin ng tama.
Siyempre, kailangan mo rin hanapin sarili mo. Di naman pwede buong buhay mo para sa magulang mo, di ba? Kailangan alam mo rin kung ano gusto mo sa buhay.
Yun nga yung sinabi ko sa kanila. Na hindi naman porket na may boyfriend ako dito sa Maynila, eh makakalimutan ko na sila. Pero syempre, hindi ko naman sila masisisi kung mag-alala sila sa akin. Sino ba naman ang magulang na gusto mapahamak ang kanilang anak, hindi ba? Kaya nga, nung nangungulit sa akin yung driver ng kapitbahay ng dati kong amo, yung naging boyfriend ko nga, ako, sabi ko sa kanya, tigilan na niya ako, no? Lalong-lalo na, hindi talaga kami magtatagal. Unang-una, hindi siya naliligo. Hindi rin nagtututbrush. Ay, eto pa ha, pangalawa. Nalaman ko na may sinisikreto siya sa akin. Alam mo ba na meron pala siyang tatlong anak sa iba't ibang babae?
Sipag, ah. Pero, magaling ba magmaneho?
Naku, subukan lang niya, no? Ay, naku. Kaya nung nalaman ko yun, ang sabi ko sa kanya, babu.
Nagkalimutan na lang ng mga ginawa sa isa't isa. Kumbaga nagkaroon na lang ng kapatawaran. Hindi ko naman inaasahan na mafo-fall in love ako sa kanya.
Ay.
Pagod ka na?
Siyempre, sir, pagod ako. Alam niyo, palagi niyo na lang ako inaasar.
Siyempre naman. Buti nga pinapansin pa kita eh.
Mayabang.
Ha? Ano sabi mo?
Ha? Ah, uh, gusto, gusto niyo po ba talagang malaman, sir? Ah, ang sabi ko, kayo na po yata yung pinakamayabang na lalaking nakilala ko.
At ikaw, ikaw naman yung babaeng may pinakamaduming paa sa bahay na to. Yak!
Naging magkaibigan na nga lang kami dahil sa tuksuan lang. Napag, napag-isipan namin na pwede naman pala kami magkaibigan.
Sabi ko sa inyo, pasa niyo lang sa akin. Ako nagagawa ng finishing shot.
Hmm, paano ba ginawa yung tira na yun?
Fade away, bro!
Ano? Ano na kami?
Una kayo?
Bukas ha? Bukas na lang. Meron tayo bukas?
Sige.
Ah, sige.
Oh. Ingat! Oy, ano yan? Inutusan ka ni Mama mamalengke?
Baka may pabibili ka?
Wala naman.
Hmm.
Ano?
Teka, bakit?
Ah, sasamahan kita sa palengke.
Ganyan ang suot mo?
Bakit? Simbahan ba pupuntahan natin? Di ba palengke lang?
Bakit? May simbahan naman sa palengke ah.
Kung gusto mo, pwede tayo dumaan sa simbahan. Pagdasal natin kasungitan mo. Tara na.
Sumasama talaga siya sa akin, namamalengke siya. Doon lang yung nagkakaroon yung pagkakataon namin na mag-usap kami the whole time na kahit apat na oras.